Ayun, paggising at pagising na pagising ko mga kalapatids, nag-clutch na po yung uh, good news. Nag-clutch na po yung uh, uh, itlog ng aking uh, red bar at ang lalaki ay kulay puti. Nag-clutch na po mga kalapatids. Dalawa, sabay po nag-clutch mga kalapatids. And kumbaga nakakaano, aalisin na po natin itong mga kalapatids. Oh. Para mas ano natin, makita natin masyado. Kasi nilagyan ko kasi nito mga kalapatids para ano, para hindi sila masyadong maistorbo. Ayun oh. Dalawa yan mga kalapatids oh. <laughs> Dalawa oh, nag-clutch mga kalapatids oh. Sabay. Sabay yan mga kalapatids oh. Good girl. <laughs> Good girl sa'yo, red bar. At saka yung kulay puti na lalaki. Ah, yan. Nag-clutch na po sila mga kalapatids. So, sabay yung uh, dalawa. Sabay yung dalawa eh. Yun oh. Napaka-cute nila mga kalapatids oh. <laughs> Napaka-cute oh. Wow, yes. <laughs> Sa wakas mga kalapatids, ah, nakapaitlog na rin ako ng ah, ah, galing kay Alpamore Bloodlines mga kalapatids. Ah, sa wakas, sa pagkatagal-tagal, siguro mga eight months ata. eight months or uh, seven months, uh, at saka lang ako nakapaitlog mga kalapatids. Ayan o. Oh. Good girl sa'yo, Red Bar. Ang sipag mo pala. <laughs> Ngayon ko lang nalaman eh. Dalawa. Dalawa pati eh. Oh. At saka malulusog. Busog na busog mga kalapatids oh. Meron na agad uh, laman yung ano, butche nila mga kalapatids oh. Oh. Meron na agad laman. Kaya ayan, uh, inalis ko na po ito mga kalapatids para, hin para mas magandang tingnan. Yan, alisin ko na po ito para mas ano sila eh, mas mapipreskuhan sila kapag uh, inalis ko na ito. Kasi nilagay ko lang po ito mga kalapatids para sa suporta sa lamig. Ngayon, yun. <laughs> Good news mga kalapatids. Ang sipag nyo mga kalapatids, sabay. Yan o. Yes, ang papangalan ko nga pala rito mga kalapatids, gaya nga ng sinabi ko, kasi initlog to mga kalapatids, April one eh. April one, tapos sinunudan April April two ata yun. Kaya ang ipapangalan ko rito sa dalawang dalawang inakay na to mga kalapatids, April one at saka April two. Kasi magkasunodan lang sila magka, mag, mga kalapatids pag ano eh, pag itlog eh. Kaya yan, April one saka April two. Ah, yun yung papangalan. Saka ano, may ano, ma, ah, ang problema nga lang mga kalapatids, ang isisingsing ko sa kanila, um, ano, kumbaga, kum, kumbaga ano, kumbaga commercial ano lang eh, yung pangsariling ano lang, pangsariling ah, singsing lang, kasi hindi naman ako sumasali sa karera. Kaya sayang nga eh, kung sana nagpagawa ako ng singsing eh. Eh, hindi ko naman kasi alam eh kung ano eh. Kaya ang isisingsing ko na lang sa kanila mga kalapatids sa yung malaking singsing <laughs> mga kalapatids. Napakalaki. Kasi unang, pinakaunang clutch ko po ito sa aking uh, alagang kalapati. Kaya um, tawag dito, uh, surprise po. Isosurprise ko po kayo mga kalapatids sa aking uh, singsing. Ipapasingsing ko sa kanilang dalawa mga kalapatids. Malaki. <laughs> Sobrang laki mga kalapatids. Uh, for the first time sa buong kalapati, sa buong nagkakalapati dito sa sa buong mundo. <laughs> Sa buong mundo for the first time mga kalapatids. Ako lang ata ang makakagawa nito mga kalapatids na ipapasingsing ko sa kanila. Napakalaki mga kalapatids. <laughs> Pero ang ipapangalan ko rito mga kalapatids, April one tapos April two. Ayun oh. Yun oh. Dalawa yan mga kalapatids oh. Yes. Yes. <laughs> Ito naman malapit. Nakain ni Blanca yung ano, yung pagkain ng kalapati oh. Yun talaga eh. Kayo talaga makukulit kayo ha. Ha? Dada ng dada ako rito tapos kayo pumapapak na ng uh, pagkain ng kalapati ha. Ha? Pasok, pasok. Pasok. Tapos ito naman mga kalapatids, uh, uh, one week na rin ito mga kalapatids na nag uh, lililim mga kalapatids. Oh. Yan, one week na rin yan mga kalapatids. Yan. Sana dalawa rin yung uh, mag-clutch sa kanila mga kalapatids. Napakaganda pa naman itong red bar ng mga kalapatids. Oh. Napakalaking katawan. Pati yung ilong malaki yan mga kalapatids. Oh.
Sana dalawa rin yan mga kalapatids. Tapos ito naman, ito nga kay Boy, bali babatsurin ko na muna yan mga kalapatids kasi medyo masilan po yan mga kalapatids eh. Hindi nag, hindi nagpapaasawa eh. Um, native yan mga kalapatids, pero ewan ko babae ba yan o lalaki. Pero sa tingin ko babae eh. Kasi mali, ano lang yung mukha eh, hindi naman matapang eh. Pero ba't kaya ayaw magpaano, magpaasawa mga kalapatids? Siguro ano pa lang kasi to, baka uh, bata pa lang siguro kasi ito mga kalapatids. Kasi halata naman sa pagmumukha eh. Papaasawahin ko sana rito mga kalapatids, oh, sa racing kong puti oh. Diyan sa racing kong puti. Maganda rin yan mga kalapatids. Kaso ano, ah, babatsirin ko muna to mga kalapatids para talagang mas ano, mas uh, kumbaga masanay muna siya rito. Pag nasanay na, baka magbago na rin yung ano niya, yung uh, ugali. Baka magbago na rin yung uh, ugali niya mga kalapatids. Baka magpaano na rin, magpalambing na rin sa ano dito. Dito. Baka magpalambing. Tapos ito, si Red Bar naman, yan. Yan, yan yun ang ano, yung uh, paborito ko rin na kulay. Uh, red bar. Kahit native yan mga kalapatids, basta paborito ko yung kulay mga kalapatids. Ayun, ito yung uh, pinaka the best mga kalapatids. Oh. Dalawang inakay mga kalapatids. Oh. Oh. Sweet. Sana maglabas mga kalapatids kahit kahit alin dyan sa dalawa mga kalapatids. Ah, basta ano, pareho ko rin yung paboritong kulay eh. Lalo na yan, puti na yan. Yan, itong red bar na to. Sana may uh, mga puti-puti rin sa puyo, sa ulo. Um, surprise na lang po mga kalapatids kasi kapag ganyan na inakay, hindi pa natin alam yan eh. Kaya yes, nakadalawang uh, paitlog, uh, papisa na rin po ako mga kalapatids. Kagigising ko lang po kasi mga kalapatids eh, kasi day off ko po ngayon mga kalapatids. Aalis nga ako mamaya, mag-aalmusal lang ako tapos mag-aasikaso ako rito sa bahay ko. Papakainin ko yung mga aso ko tapos itong mga kalapati. Tapos aalis ako kasi may meeting kami galing, may may meeting kami um, galing sa aming uh, sa aming uh, trabaho. Kaya magmi-meeting kami mamaya mga kalapatids. Uh, eksakto day off ko po ngayon at saka Sila naman ay uh, nag-clutch, nag-sisiw na. Kaya good news sa aking uh, araw na to mga kalapatids, Miyerkules. Miyerkules po ngayon mga kalapatids. Yes! <laughs> Yes, napakagandang red bar yan mga kalapatids. Oh. Napakaganda niyan mga kalapatids. Um, wala namang problema sa pagkain eh, sa patuka eh. Eh, binibigyan ko naman sila kaya sabi nga niyan eh, kapag mahal mo yung alaga mo, um, bibigay mo yung pagkain, di ba? Ako para, kumbaga, para maging malusog sila. Kaya good morning na lang po sa inyo at saka good luck sa mga nagkakarera dyan. Sana maging, maging uh, success yung uh, pagkakarera nyo. Uh, ako sa totoo lang, naiinggit rin ako sa mga nagkakarera kasi unang-una, kumbaga, makikita mo yung uh, yung uh, effort, effort ng kalapati galing sa pinakamalayong lugar. Bibitiwan dun sa malayong lugar, yung effort ng kalapati para lang umuwi sa kanilang amo. Ah, yun ang pinakamaganda nun, yung effort ng kalapati. Kumbaga, ayun, bumaba, bumaba na yung kay Boy, oh. <laughs> Ibabatsirin ko rin to eh. Lumipad eh. Babatsirin ko rin to mga kalapatids oh. Mailap kasi to mga kalapatids eh. Kaya maganda yan batsirin eh. Hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming salamat. At saka sana maging malusog tong uh, dalawang to paglaki mga kalapatids. Yan. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Mag-almusal pa ako. Magmi-meeting pa kami. Ah, saludo sa mga nagkakalapati. Bye. Kaurag Vlog on YouTube. Maraming salamat po. Subscribe naman po kayo sa aking YouTube channel. Um, simpleng vlog lang po pero sana matuwa naman po kayo. Bye.